Hello mga idol, ayan. Ano yung inahatak nyo mga idol? Wire. Ayan, kaway mga idol, kaway. Ano, haba ng wire mga idol, oh. Ayan, na sila sa taas, hinatak nila mga idol. Tap tap screen mga idol, maayong hapon, daming manok. <laughs> Ayan mga idol, oh. Kita nyo, ang haba ng wire, ang bigat. Oh. Oh. Galing doon sa taas. Ano? Kita nyo mga idol yung wire na yan. Tap tap screen mga idol. Ano? Nag-live ako sa TikTok. Nag-video ako ng ano, pang-vlog. Ayan mga idol. Hello, shout out kay Lovely Joy. Ayan sila sa taas, naghatak pa mga idol, oh, ang haba. Oh. Mabigat yan. Mabigat yung mga idol, kaya ang kapal. Hi po, shout out kay user. Single mom, single dad ha. Tap tap screen sir Dalay para marami tayong ano dito. Ayan. Ah, mga idol, kita nyo. Ayan, mga tao sa bubong yun. Gatak. Ayan. Yan kay Bay. Kay Robert. Ayan mga idol. Nahatak pa nila dahil ang haba. Yan o. Oh. Mabigat siya idol, gawa ng maraming nakatali, ano siya, mahaba pa. Ayan o. Nag-repair sila dyan mga idol sa trabaho. Hello Robert.
Oh, kumusta?
Musta na?
Kumusta na? Ikaw, kumusta na?
Ayos lang.
Malaki ang building ang pinagagawa mo ah. Malaking building.
Ayan o. Binablog.
Malaking building ang pinagagawa mo ah.
Binablog ko.
Naghatak ng wire. Maraming salamat kay Marie Chris sa pag-follow. Tap tap screen mga idol para share the live, para ano, para makarami tayo ng kaibigan dito. At kapakausapin natin mamaya. May nakausap ka na ba sa ano? Thank you, maraming salamat idol. Thank you, magandang hapon.